Isa.
Oh.
Dalawa.
Oh.
Tatlo!
May orasyon yan. O, orasyon ng malit. Orasyon. Ala.
Teka lang, oh, kalabugin mo muna. Ah, buksan mo.
Oh.
Teka lang, double check.
Wala nga!
Double check, double check.
Oh.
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 Oh. Taktak mo.
Wala nga. 2:00!
Dalawa. O, tingnan mo muna.
3:00!
Ay, ayan.
Ah, buksan mo na.
Wala!
<laughs> Uy, ano naman pinag-aaralan mo paikot-ikot na yan?
Ma.
<laughs> Oh, ano? Ano?
Trust me.
Ano? <laughs> Trust me.
Like
Trash ka talaga. <laughs>
Trust me. Trust.
Oh, sige, spell, spell.
Capital T R U S T.
Oh, ayun, <laughs> magaling na mag-spelling ha.
Eh, syempre naman ma, sumasali na ako sa Binibining Cabanatuan.
Oh, ano gagawin natin?
Ay, binibini.
Oh, yung binibini. <laughs>
Ginoo!
Ala, uy, ayun.
Ginoo!
Oh, napaghahalata ka, gago ka.
Ginoo nga! Ginoo naman.
Ah, nahuli ka na sa bibig mo. Ano gagawin natin? Ano? Ano?
Guguyuin.
Ano? Paano nga?
Sino pa yung guguyuin?
Ano ang gagawin?
Basta kasi.
<laughs> Ano nga gagawin?
Ma, oh.
Oh, paano nga gagawin natin?
Pa, walang pera yan.
Oh, tapos?
Gusto mo bang magkapera yan?
Oh.
Kaso pumusta ka ng 1,000.
Ay, mauutang.
Oh. Ah, walang pera, walang pera, mapakita, walang pera.
<laughs> Oh.
Pagka ako pagbilang ko kako ng ganun, tatlo yan, tatlong angat ko kako ganun yan, magkakapera yan 50.
Oo, oo. Oh, tapos, ayun, kaya pala.
Sabi ko. Isa. Oh.
Kaya pala.
Oh. Ayan oh. Isa.
<laughs> Oh, dalawa.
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 Eto na, eto na, ano?
Oh, eto na, eto na. Oh, yun.
Tingnan mo. Oras ka na bara, chambala, chambala, he.
Oh, sige, tingnan natin, tingnan natin. Ayun. <laughs> Oh!
Oh. Di nakaguyo tayo ng isang ano.
<laughs> Oo.
Tubo agad na isang libo.
Ay, hati tayo. Hati tayo, ah.
Ate, naka na naman eh. Oo na, sige.
Oo. Pag ako, okay.
Huwag kang maingay. Huwag kang maingay.
<laughs> Sige, sige, sige.
Huwag kang maingay, ah.
Oh, sige, tawagin mo, tawagin mo.
Sige, bilutin mo na.
Eh, bilutin mo muna lahat.
Pa!
Eh.
Pa!
Isiksik mo na agad doon sa may upuan. Baka mamaya hindi mo mabilot yan eh. <laughs> Tawagin ka na, tawagin ka na. Yan, yan, yan. Bilisan mo yung kamay mo, ha. Bilisan mo. May pera pa naman yun.
Marami pera ba?
Oo, marami pera yun.
Pa!
Di!
Pabili! Yung kumpare mo may dala isang case!
Di, di! <laughs> Saka chicks! Ayun.
Tsaka chicks!
<laughs> Handara pa yan.
Pa! Teka lang!
Oh, tinan mo, tinan mo. <laughs>
Pura.
Asan?
Ah, pera pa nga.
Wala! Meron na, gusto mo pagkakaperahan?
<laughs> Di, eto na naman, gumagano na naman kasi.
Ala ka na naman eh, yo!
Di, papayagan kita.
Ano naman ba yun?
Papayagan kita lumabas mamaya. Ay, <laughs> gina, doon ka muna. Upo ka doon.
Mama, babae ka na.
Oh, babae, baka tadyakan kita dyan. Doon ka.
Pa, dito ka pa, dito ka, dito ka pa.
<laughs> Doon ka. Yan. <laughs>
Dito ka pa! Dito ka pa!
Ay, oo nga. Mali, mali. <laughs>
Baka masilip!
Oo nga. <laughs> Mali. Ay, may pera ka. May pera ka.
Bakit kailangan nyo ng pera ko?
Hindi, dodoblehin namin yung pera mo.
Dodoblehin natin pera mo.
Oo, di ba?
O di, sige, ba't dodoble, bigay mo na lang.
Hindi.
Ibigay mo na lang, maglagay ka muna dyan. No?
Pustahan nga, ganun nga eh.
1,000.
Oo, okay.
1,000.
Ano ba pusta? Ang gulo-gulo nyo!
Mamagican ka na. <laughs>
Mamagikan ka nga!
Okay.
Tumagi ka, sige lang, magbibigay ako ng pera.
Oh. <laughs> Basta 1,000.
Oo.
Oh, eh nakikita ba to? Walang laman.
Oh.
Kapag eto, sa tatlong ganon, tatlong angat, pag wala pa rin laman, yung 1,000 mo, magiging 2,000.
At tatlong angat. Oo. Oo, bibigyan ka ni Lelet, ganun. Uy, may nakaredy. Kaya pala, nawala yung <laughs> doon. Yung pera tinago ko sa unan.
Akin din yun.
<laughs> Gago ka.
Oh.
Oh.
Pero pag nagkalaman to, pag nagkaroon to ng 50 pesos, oh, pag
Hindi, 500 muna, oh.
Okay.
nagkaroon,
Pag natalo to, ay pagka wala, hindi nagkaroon ng 50 pesos yan, bibigyan mo ako
bibigyan ka naman daan.
Oo.
500.
Oh.
Oh, sige.
Okay.
Kapag, okay.
Kana mo.
Wala laman ha. Oh.
Huwag kang kukurap di, ha.
Isa!
Sige, yung kamay mo, tingnan ko muna.
Wala laman.
Oh, ayan. Oo.
Oh.
Gili-gili.
Wala yan.
Wala.
Baho, okay na.
Oh.
<laughs>
Isa!
Ba't ko rin ganyan eh? Dati rin ko rin ginagawa yun.
Huwag mong kontra, hindi.
Isa!
Technician din ako dati eh.
Isa!
Oh.
Dalawa!
Dalawa.
Oh.
Tatlo!
May orasyon yan. O, orasyonan malit. Orasyonan mo. Yan.
Eh,
Ala. <laughs>
Nga.
Teka lang, oh, kalabugin mo muna. Ah, buksan mo.
Oh. Oh, talo! Para masaya ka, para talo yung 500 mo.
Sa'yo na yan, sa'yo na yan.
<laughs> Oh, sa'yo na yan. <laughs> Kapalit ng 500.
Sa'yo na yan. Kapalit ng 500 yan.
Oh, ngayon naman, doblehin mo rin yan, Lelet. Doblehin mo din.
O, doble natin yon.
Oh, yan.
Ano?
Gagawin mong, yung hawak mo, gagawin natin 1,000, ay 100.
100, o, taya ka ulit 500. Taya ka ulit 500.
Okay, taya ka ulit 500.
<laughs>
Gilas ko, no?
<laughs> Galing ano, Daddy.
Oh.
Sabi sa'yo pa.
Oh, yan, yan.
Sige, sige, sige. Teka lang, double check.
Alala ulit. Wala nga!
Double check, double check.
Oh.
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 Oh. Taktak mo, alog-alog.
Wala yan. Oh, wala.
Ayun. Okay.
Oh.
Sige.
Oh.
Okay.
Ah.
Isa!
Isa.
2:00!
Dalawa. O, tingnan mo muna.
Ah.
3:00!
Ay.
Puta.
O, orasyon. Kulang yung orasyon.
Teka lang. Eh, tika na balik.
<laughs>
Ah, buksan mo na.
Wala!
Oops.
Oh.
Oh.
Yung 50 mo, naging 100.
100.
Oh.
Oh, di ba? May kumakabig pa din. Kumakabig.
Kumakapig tayo parehas.
<laughs> Oo, parehas.
Oh, yun yung kainaman.
Paano nangyayari yun?
Oh, yun yung kainaman dyan pa. Kumakabig tayo parehas.
Paano nangyayari yun?
Basta.
Magic! Magic! Oh.
Magic.
Tumayo ka nga, tayo!
Ay, oh.
Tumayo ka nga. Oh, tumayo ka.
Wala.
Wala. Oh,
Ano mo?
Wala nga.
wala. Wala yan.
Oh.
Oh, wala.
Oh, isa pa.
Oh, last one, last one.
Isa pa.
Last na.
Okay, gagawin ko ulit 100 yan.
Sagad na yung pera mo na yan. Di baka lugi ka.
Okay, sasagad ko na to, pero pag nanalo ko, yon.
Okay. Oh, sige.
Oh, sige.
Oh, sige, akin lahat yon.
Ah,
Oo.
Sige.
kapag nanalo ko dyan, bibigyan pa 100.
Oh.
100. Oh,
Sige.
Okay.
wala ah, wala ah.
Sige, sige.
1:00!
Tingnan mo mabuti.
2:00!
Oh.
3:00!
Ayun.
<laughs>
<laughs> Bakit?
Buksan mo!
Bakit tumatawa ka di?
Buksan mo na!
Ay, wala orasyon! Wala orasyon.
Ay, oo nga.
<laughs>
Okay na yun.
Okay. Oh, bakit?
Bakit? Bakit?
Bakit? Bakit?
Wala yan. Sigurado,
Mananalo?
Oh,
wala yan eh.
Oh,
sige, oh, okay. Tingnan mo nga, tingnan
Oh.
buksan mo, buksan mo.
mo nga, tingnan mo nga, tingnan mo nga.
Buksan mo.
Tingnan mo nga, tingnan mo nga.
Wala yan. Oh. Oh.
Tingnan mo nga.
Oh! Oh!
Tingnan mo nga, tingnan mo nga, tingnan mo nga.
Oh! <laughs>
Paano Yun?
Ewan ko sa'yo.
Magic.
Magic.
Oh, may pera ka pa.
Magic lang.
May pera ka pa.
100 na lang.
Oh, ay, ayoko. Hindi na kami pumapatol sa 100. Akin na, akin na.
Ayaw na
O, eto pa, malay mo.
Hindi na.
Malay mo, malay mo, malay natin
Tama na. Tama na.
Ba't naghahatian kayo?
Eh, syempre! Kami nag-magic, di ba? Kami nag-magic.
Nag-magic eh.
Oh.
Tara, ma.
Sige na, tara.
Lugaw.
Ako din.
Tara. Ha?
Mamagic kita.
Mamagic kita.
1.5 yan, sama na lang ako, lugaw.
Akin na, akin na 100.
Libre mo ako.
Akin na, akin na.
Iisandaan yung pera mo, wag mo naman isama.
Dali, dali, dali.
Home along the riles, home along the riles, ito ang aming home sweet home.
Bakit? Bakit?
Lumilindol, kumapit ka,
May pera ka pa? May pera ka pa? Ay, ayoko, hindi na kami pumapatol sa 100. Akin na.